Ang lumiko si Boss Emong. Boss Amo, ang nanalo. Oy, bato! Oy! Race number 2 tayo. Semi-final ha. Okay mga kabukid, race number 2 na po tayo. Semi-final. Ng mga class A ha. Hanggang race 5 lang to. Kung di ako nagkakamali, pwedeng race 5, race 4, ganun ganon. Pre, sino sa inyo?
Boss Emong.
Si Boss Emong. Eto ba sa inyo? Oh, si Boss Emong, number 46. Sino yan niya? Sino yung Si Jeric Tarat?
Jeric.
Nasaan?
Ano pangalan niyan?
Wala, ay.
Boss Emong.
Wala pa, si Jeric ang kanyang ano. Buddy, sino sa inyo? The Flame. Good luck sa inyo. Ito, sino to? Pre, sino yan?
Boss Amo.
Boss?
Boss Amo.
Boss Amok.
Boss Amo.
Anong pangalan ng ano? Penete?
Patrick Babaero.
Patrick Babaero, good luck sa inyo. <laughs> Ah, nauna na sila. Lamig dito, nandito po tayo sa may ano, Barangay Santur, Bongabon, Nueva Ecija. Ang lamig, maghapon na ako nilalamig dito. Oh, tingnan mo, pati sila. Oh. <laughs> Nilalamig ba kayo? <laughs> Ay, nilalamig eh. Giniginawa na. Jeric, ingat ka ha. Boss Emong yan oh. Good luck sa inyo, Jeric ha. Ingat kayo. Dalawa na. Ito pa isa. The Flame? Tama, The Flame. Sinong sasakay nyo? Si Bato. Bato! Ingat ka. Good luck ha. Ingat ka, Bato ha. Good luck sa inyo. Race number 2. Semi-final. Sa mga class A. Pagkatapos ito, finals na. Yung ano nila mga kabukid, yung first prize nila, 15,000. So sa mga karerista, hindi naman nila hinahangad yung ano, yung premyo. Ang hinahangad nila yung karangalan. Okay, lumarga na sila. Doon na tayo sa dulo. Ayan na sila. May lumiko. Sino ba yun? Boss Emong? Boss Emong lumiko. Ang naglalaban na lang. Ha?
Talo, talo 9. Ay, 9.
Ang nanalo, Boss Amo! Ang lumiko si Boss Emong. Boss Amo, ang nanalo. Oy, bato! Oy!
Nagtumbling na naman si Bato, mga kabukid. Ay, kataas pala nito. Kataas pala nito. Kataas pala ng tinalunan niya ito. Oh. Ano pa to? Patubig pala to. Nahulog lang siya. Nabunsol siguro. Ang laki na, ang taas pala nito eh. Eh, okay na. Matibay yan. Idol ko yan. Tumalon dito mga kabukid eh. Ang taas nito eh. Nahulog sa kariton. Okay na mga kabukid.